Oh. Kaldo man guys. Nabagli din. Oh. Mm, dapat ni.
Sige.
<laughs>
Cellphone, cellphone lang.
Oh, cellphone na pagsilaw mi guys.
Salo.
Mm. Mm, sige guys.
Ano yung dati?
Bikantin. Puro kamatis eh, kinlasunan.
Dapat eh.
Binitin matawag na natangastan. Ay, nagsakit ko kaken.
Dapat
Paluyluyin na to kaken guys. Bubugyan pa eh. Huh.
Makita kayo mo sita.
Saan ka pa?
Nilok mo yan.
Sige, kita bugi na ni. Hmm. Pangkaan.
Ano ka lang yung tayo ko ako ah.
Mira guys. Kiwat mo na yan. Bayagraman na ito yan. Huh. Oh guys. Tumangkan man basit ako ito yun. Ah, berleto. Mm-hmm.
Ano mo sila kayo naman dito malak ko may sa
Ganat ka barok. Hmm. Oh, kalduman ni vlogger sen. Oh, bilang mo ni vlogger sen guys.
Guys, medyo ano, ano na, Arabyan ako ng konti.
Ay, mabait ka mo may
Mga punan ko.
Hmm.
Lalo na daw malak.
Hmm. Hmm.
Danay dahil
Huh. Ah, paluloy mo guys.
Ito kagabi, maghuhugas ko sa baka walang tubig.
Hmm. Hmm, kangkang. Hmm. Hmm.
Pulupong yung lalaki.
<laughs> Taluklok magimbalik kanya.
Ano ko
Ano mo magimbalik kanya? Kinalimusot ko nga raw. Kalimusot.
Kung ito namin yan, nagkakala, nakakarit ala.
Ayan na guys, luto na. Lagyan natin ang ating ano, kudang guys.
Sitmot lang ito kay kuwari iyo. Yala ka nagkitaltal-talo mo.
Bas, basit, basit siya baro ang numero aduti ay kuha ito
No, tal-tal-talo lang.
Ayan na guys, oh.
nagdaw tanaw.
Oh, sari-sari guys ang ating exotic.
Ano, yung kasi
Ito man kay bakiran wala.
Oh, tignan mo siya oh.
Biyernes, eh, Biyernes ko kanya.
Hmm.
Daka aran daw iyo kanya yelo.
Tuwang-tuwa pa siya guys. Huh.
Ano, Sabado ko, no, no, umayak ka, aming umalak ko, ito kanya ay malak tumulit, kung si dami, no.
Tapos ang ating eel. Wow.
Pero mayawit kan to
Taba-taba siya guys, oh.
Ya pas kabigatan na.
Malak mo lang.
Data ko ah.
Wow.
I pero na na datay ko per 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 per
Sarap. Sabaw pa lang. Grabe. Tumitigas na yung aking katawan.
Wa ko ya tana ako na ura kinabat kay pulis jay. Baka makamata na siya.
Ano nga kamaro?
Sa problema, iti ilaban mo, may saldaw mo.
Suplana.
Wala ka sumbre ko bayad di aldaw mo.
Inyang kan.
Siyempre, palapa mo sila.
Sarap guys.
Siyempre, maalam, maalam magdudua, mapan eh, eh, na.
Grabe. Sabaw pa lang guys.
Papati ko yung dudua na, may pasi ko ito, puro na rin
So yummy. Mga exotic, exotic lovers, dito na kayo guys oh.
Susuwag sa balong, pero ka, inabang
Ano? Dito na kayo.
Mga kilong ni Alto, Diyos ko.
Siyempre, di, di matatalo to guys.
Kilo, ocho kilos ng kiwo na ang lang.
Pagpag ko yung karne ng baka to guys.
Nine kilos a kiwo. Dakkel niya ato kasla burong niya.
Ma, kasi, kasi siguro ito, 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 tingnan na.
Partil.
Guys, luto na ang ating wow, sari-sari.
Busi
Woo, guys.
na
May palaka tayo guys.
partida lalo na danaw partida no kasla kanila malalaki.
Yan. Yan. Bugbog yan guys. May, may kiwit tayo guys.
Da mapan talaga ko lang adi adu ti baboy bursong.
Oh. Ang ating kiwit. Oh.
Ay, baboy na eh, parparte na.
Ayan, lumabas na po yung ano, taba-taba. Kaya, ayan guys, kuhain na tayo.
Baboy ni di pulong
Wow, sarap talaga guys. Pag ano, press na press.
busong mo
Partida, passport yan, kita.
<clears throat> Grabe.
ay baboy bursong
Mga exotic lovers. Ito na po yung ano, ito na po yung ating mga menu.
ay baboy na. Wala ko pero ah, amo balin da.
Guys, thanks for watching.
Ang matiwan dyan lumalan parpar.
Please like and share.